Yo mga ka-travel, sabi good day po sa ating lahat. So ngayon mga ka-travel, yung pag-uusapan natin ngayon kung bakit si NMAX yung napili ko. Bakit hindi si D V, bakit hindi si P C X, bakit hindi si Aerox, o kahit anong ano, one fifty c c category na scooter dyan. At bakit ito, si NMAX yung napili ko. So ibibigay ko sa inyo mga ka-travel yung mga reasons ko kung bakit ito yung pinili ko. Actually mga ka-travel, ano, magkakaroon pa tayo ng isang mahabang video na review ko dito. So as in talaga, ginamit ko talaga siya ng long ride and whatsoever. So dito muna tayo sa video na to kung bakit si NMAX yung napili ko. So let's start mga ka-travel. So una mga ka-travel, bakit ito? Actually mga ka-travel, yung pinakauna kong gustong sabihin sa inyo is yung looks. So subjective naman to mga ka-travel eh. Very subjective to mga ka-travel. So kanya-kanya tayong test kung ano yung gusto natin. So in my ano, in my own test, mas gusto ko talaga yung looks ni NMAX. Lalo na kapag nilagyan mo pa nito, ano, bracket, tapos ginawan mo pa nito. Ano, yung parang top box. Kasi parang tumutulis siya dito. Kasi kapag yung stock lang, parang ano siya, supo. <laughs> Tapos kapag stock lang ito mga katravel, yung hindi mo nilagyan ng ganito, ano lang siya, parang pangit niya tingnan. So nakikita ko kasi sa mga nagmumotor, parang ang ganda niyang tingnan eh. So kaya binilang ko kagad nito. Ayan. So mga ka-travel ha, magkakaroon tayo ng full review nito, yung mga experience ko, dahil meron na tayong ano, meron na tayong natakbo na grabe, two thousand one hundred two. Bago ko talaga ibigay yung in, yung pinaka opinion ko dito sa NMAX na to. So second mga ka-travel, na bakit ito yung napili ko, yung kanyang price. Actually mga ka-travel, grinab ko kagad eh, kasi nabili ko to one hundred fifty thousand five hundred. May mga freebies pa. Ano, yung freebies, helmet, half face helmet, yung <laughs> hindi nga natin nagagamit. Tapos, yung three years warranty, at saka yung seven liters. Grabe yung ano yan eh, freebies, napakaganda. Tapos yung discount talaga dahil one hundred fifty thousand five hundred ko siya nabili ng cash. Ano? Mga ka-travel, <laughs> grabe. Woo! Ayan. Pangatlong ano mga ka-travel, reasons kung bakit ito si NMAX yung napili ko. Yung comfortability mga ka-travel. Yes, yung comfortability yung pangatlo. Grabe. Napakasarap. Napakasarap niyang imaneho kumpara sa ating R S one fifty. Kung sa mga nagtatanong nga pala mga ka-travel kung nasa na yung R S one fifty ko dahil hindi ko na raw ginagamit. Andito. Full powered pa siya mga ka-travel. Ano, no issues. Napakaganda pa rin mga ka-travel ng R S one fifty ko. Hindi ko ito ibibenta dahil ito yung ano ko, pang daily usage dito sa ano namin, municipality. At saka ito yung pang long ride ko talaga. Ano. Full power pa yan mga ka-travel. Ito yung R S one fifty ko.
Magandang maganda pa. Kumplitong kumplito. Kumplito si Ricardo. Hindi pa rin ako binibigo. At saka magkakaroon din tayo mga ka-travel ng content kung ano yung pipiliin nyo. Marami na eh. Marami ng add-ons tayo. Kung ano yung pipiliin nyo, kung underbone o yung mga ano, scooter category na one fifty c c. Magkakaroon din tayo ng mga content. Dahil ibabalik natin yung pagiging ano, motovlogging, motovlogger <laughs> dito sa YouTube. Dahil ayan, namiss ko kayo mga ka-travel. Gusto kong ano, ipaiwatig sa inyo na I am a moto lover. So ayan, yung pangatlo is yung comfortability. Next mga ka-travel, yung pang-apat, U-Box. Ito yung pinapangarap ko dati mga ka-travel na U-Box. Napakalaki ng U-Box mga ka-travel. Although hindi siya ganun kalaki kumpara sa E D V at saka P C X. Yan, tingnan natin dito. Yan o. Grabe, pinalitan ko na ito mga ka-travel. Hindi ko pa nakakabili ng adhesive dahil ilalagay ito dito para dumikit. Yan, may lalagyan na nito. Grabe! Kasya mga ka-travel yung ano, pitong Red Horse or pitong Grande. <laughs> Promise mga ka-travel, kasyang kasya dito. Ano kapag walang nakalagay dyan sa loob. Kasyang kasya yung pitong Red Horse. Promise. <laughs> Grabe. Tapos lagyan mo pa mga ka-travel ng ano, top box dito pa yung mga damit. Yung maliit lang, twenty-two liters lang mga ka-travel yung binili ko. Susunod na yung mga accessories, ibablog din natin yan dito sa ating N MAX. Ano? Grabe. Yung U-Box talaga mga ka-travel. Laking ginhawa from underbone. Laking ginhawa. Wala na akong ano mga ka-travel. Wala na akong ano, dala na mga gamit. Nilalagay ko na lang talaga lahat sa U-Box. Bag ko lahat ng mga gamit ko. Pero di ako nag-iiwan mga ka-travel dahil nananakaw pa rin dito sa loob. Itong ano, itong U-Box na to kasi ginaganon lang yan, no? So ingat pa rin mga ka-travel, huwag mag-iwan ng mga magagandang gamit dito sa loob. So dalhin yung mga mahalagang bagay. Huwag nyo talaga iiwan dito, pati dito. Huwag nyo talaga dyan iiwan. Next mga ka-travel, ang apat na yun, di ba, yung ano, U-Box. Yung panglima, itong mga compartment dito. Grabe, laking tulong to dito mga ka-travel. Lagyan na ng pamunas, whatsoever, yung mga maliliit na bagay. Kasya yung cellphone. To, R O G Phone seven yan mga ka-travel, fifty-four thousand, sixteen five hundred twelve gig cash. Ayan. Pero di ako naglalagay dyan ng mga gamit. Dito. Kasyang kasya mga ka-travel. Yan o. Grabe. Tapos may charger na yan dyan mga ka-travel. May saksakan na yan dyan. Pero di pa ako nakakabili. Ayun kung nakikita nyo. Ayan. Kasi pailawin natin. Ito, accessories na to mga ka-travel. Binili ko na to aftermarket na yan. Ayan.
Yan, so di pa ako nakabili ng saksakan dyan mga ka-travel. Susun na. Ano? Yan yung panglima, yung mga compartment dyan. Kahit maliit lang yan mga ka-travel, napakalaking tulong. Ano? Marami kang mailalagay dyan. Promise mga ka-travel. Mga pamunas, mga maliit na bagay, alcohol, dyan mo nilalagay. Promise, nalaking tulong siya mga ka-travel. As in, laking ginhawa to sa akin, kaya ito yung ano ko, pinili. Next mga ka-travel, yung pang-anim na bakit ito yung ano ko, napili. Ito mga ka-travel ha, yung pinakaano ko talaga. Malaki yung gulong. Ayan. So, grabe sa bangkingan mga ka-travel. Woo, sarap sa bangkingan, promise mga ka-travel. Kahit ganun ka, ganun ka na talaga. Sarap sa bangkingan. Nung nang long rides nga kami mga ka-travel, um, wag lang kayo masyado na super banking talaga, no? Wag lang kayong mag super banking dahil baka, ano, yung yung center stand <laughs> kay Amon sumayad, yung N MAX, ganun din mga ka-travel. Ano, kakabili ling, kakabili rin lang niya, sumayad mga ka-travel nung nag-super banking siya. Yung as in, ganun na ganun talaga. So wag masyado ganun ka banking kasi baka sumayad yung center stand. As in talaga umapoy, nakikita ko talaga eh, kasi ako yung sa hulihan. <laughs> Yung umiingay. So fortunately okay naman mga ka-travel, walang nangyari. Si, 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 si! Gulo nyo. <laughs> So ito mga ka-travel yung pampito ha, mga ka-travel. Ito yung na ano, nag-save talaga sa akin, ano? Nung nag-full brake ako. Ito yung pampito mga ka-travel. Dual A B S, grabe. Front and rear, dual A B S mga ka-travel. Promise, nung, nung nagpatakbo ako mga ka-travel ng mga one hundred K P H mga ka-travel yung takbo ko. Grabe. Tapos may aso na tatawid sana. Nag-full brake ako. Grabe. As in, hindi ka ano, mag-i-slide, promise. Hindi ka mag-i-slide. Ano? Kasi pag full brake mo mga ka-travel sa A B S, di ba? Ganyan mo, i-full mo ta, ano, ipupush ka dito. Pupush sa unahan. Dalawang brake yan mga ka-travel. Pupush ka dun. Ano? Ipupush ka dun. Grabe, pinush mga ka-travel yung ano ko. Tshhh! Grabe, ang sarap. <laughs> Kahit ano, mag full brake ka talaga. Laking ginhawa yung ano, A B S. Napaka ano, napaka safe na features. Pero ingat-ingat pa rin mga ka-travel dahil yung ano, aksidente, ano, andyan lang yan. Si, si, si! Kalya man nga. <laughs> Ano mga travel, ingat-ingat pa rin sa pag full brake, ano. So ayan, yung ano natin, pang pito, yung dual A B S. Promise mga ka-travel, swak na swak. Hindi ka talaga bibiguin sa dual A B S. Napakagandang feature niyan mga ka-travel na anti-braking lock system. Hindi maglalak yung ano, brake mo kahit i-full brake mo siya. Push ka dito mga ka-travel, oh. Paano nag-work, di ba mga ka-travel? Push mo. one hundred K P H yung takbo mo, i-push mo yan mga ka-travel. Tapos pag ito super brake na talaga, gaganon yung kamay mo.
Pupush niya para hindi maglock yung gulong. <laughs> Promise mga ka-travel. Pangwalo mga ka-travel, ito yung pangwalo na reasons kung bakit ito. Braking system. Napakasarap mga ka-travel ng braking system niya. Promise. Yung braking system napakalakas. Ito mga ka-travel ha, sa ulihan talaga, as in, napakalakas niya. Kunting ano mo lang, kapit na kapit talaga kagad. Yung sa unahan mga ka-travel, hindi siya ganun kalakas masyado. Pero kapag na-full mo na to dito, doon mo na mararamdaman yung lakas niya. Pero pag kunti lang, parang hindi siya ganun kalakas masyado. Pero pag i-full mo talaga, ma-, napakalakas niya. Ano? So, ganun siguro yung purpose ni N MAX sa una na gulong na brake. Tapos dito sa ulihan mga ka-travel, napalak-, napakalakas niya. Proven and tested, napakalakas niya. Promise mga ka-travel. Kaya ito yung ano ko, napili kasi nanghiram muna ko kay ano, <laughs> kay Sir Raymart. <laughs> Ano ka talaga eh, tinest ko muna talaga lahat bago ko to ano, binili. Kaya ayan, yung brake niya mga ka-travel, napakasarap. Tapos ito mga ka-travel yung pangsiyam na, na reasons natin kung bakit ito yung napili natin na N MAX one fifty-five version two point one twenty twenty-three. So ito mga ka-travel, yung upuan. Promise mga ka-travel, yung upuan, napakalambot, parang kama. Parang kama siya mga ka-travel. Dati yung ano, linalakbay ko mga ka-travel na seventy-two kilometers dito sa Las Navas Northern Samar to Catarman Northern Samar. Kapag itong R S one fifty yung ginagamit ko. Pagdating ko dun, nangangalay ako, promise. Tapos yung ano ko, namamanid yung puwet ko kapag yung R S yung ginagamit ko. Samantala ito mga ka-travel, bitin na bitin yung seventy-two kilometers. Napakasarap sa puwet. <laughs> Hindi ka mangangalay mga ka-travel, promise. Parang kama, supang-supa talaga. Kahit yung angkas mo mga ka-travel, kasi nag-try na ako ng umangkas nito, pinadrive ko sa kaibigan ko. Grabe, ang sarap. Yung position mo nga lang, nakaganon ka, malayo. Medyo malayo. Kaya, ano, um, komportable. <laughs> Tapos yung upuan mo mga ka-travel, nakaganon ka talaga kapag naangkas, oh. Nakabuka ka. <laughs> Pero napaka-komportable niya mga ka-travel, promise. Unlike sa R S one fifty natin, naka-close tayo. Pero hindi siya komportable. <laughs> Ito nakabuka ka, pero super komportable. Hindi mo mamanid yung puwet mo. Next mga ka-travel, yung pang sampu natin na reasons, yung ano, driving position niya. Marami yung ano, driving position mo na magagawa dito mga ka-travel. Ito pa lang dito. Di ba? Grabe. Marami. Kapag ano ka, napapagod ka na, straight ka lang. Ilagay mo dito yung paa mo, straight ka dun. Tapos kung gusto mo mag-relax, ilagay mo dito yung paa, tapos ganun ka. Marami yung riding position mga ka-travel na magagawa mo. Tulad ganito, kita ko sa inyo. Pag napapagod na ako mga ka-travel, yung mahaba na yung biyahe, ganyan lang ako. Nalagay ko dito yung paa.
Yan, tapos kapag ano, tapos ano na, bagot ka na sa position mo, ganyan ka na naman ulit. Lagay mo dyan yung paa mo. Tapos pwede rin ka dito. Maganda rin ito mga ka-travel itong ano, sa side stand. Ah, ganun ka oh. <laughs> Di ba? Maraming position yung magagawa mo. Tapos ito dito na nakaumbok mga ka-travel na upuan. Yan, ito nakaumbok dito na upuan. Ganyan mo lang dito. Sagad mo dyan. Grabe. Napakasarap. Napakaraming ano, position na magagawa mo dito mga ka-travel sa NMAX. Kaya hindi ka talaga ano, maboboring sa long ride, promise. Number eleven mga ka-travel na reasons kung bakit ito si NMAX ay yung tunog ng kanyang engine. Napakatahimik mga ka-travel. Promise mga ka-travel. Tapos yung panggilid niya, hindi siya maingay. <laughs> Yung mga ka-travel, no? Kung ikumpara natin yung ano, yung tunog ni A D V, Click, hindi naman to sa pagsira. Magandang motor yan mga ka-travel. Ito, yan nga yung ano, unang choice ko yung A D V. Yung mga Honda kasi mga ka-travel, in my own observations, in my own lang to ha. Sorry po sa mga Honda users. Hindi ko naman po yan sa sinisiraan. Um, Honda users din ako eh, may R S one fifty. <laughs> So, kung nung kinumpara ko mga ka-travel yung tunog ng engine between A D V and ano, NMAX, maingay. Eh, hindi naman sa maingay, malakas yung tunog ng ano, Honda. Ano? Kumpara dito sa ating NMAX. Pakinggan nyo mga ka-travel ah. Ito natin. Ano? Grabe oh. Napaka-smooth lang ng tunog niya mga ka-travel. As in, napakasarap sa tinga. Parang napaka-silencer niya. Wala kasi tayong dito sample na ano eh, kahit Click, A D V, P C X para may kumpara sana natin. Dito na lang sa ating Honda. <laughs> Grabe. Ito pa talaga yung inumpara natin. So, so na mga ka-travel, mag-vlog tayo na kung anong dapat yung pipiliin nyo, underbone or matic. Malakas yung sound. Ngayon yung mga ka-travel, mas naging ibabaw yung tunog nito kumpara dito. Di ba? Di ba? So, patunay, kahit sa mga naobserbaran ko, patunay na mas tahimik yung parang tunog ni ano, Yamaha kumpara sa mga Honda. Obserbaran ko yan talaga mga ka-travel. Tapos yung ano, yung parang panggilid ng mga Honda na automatic. Hindi ko man sa pag ano mga ka-travel. Um, maingay talaga. Lalo na yung click. Tapos yung ano, E D B na, ano, narinig ko talaga kapag may, may nakakasalubong ako P C X. As in talaga promise na ano ko talaga, na medyo matunog, malakas yung kanyang sounds. In my own observation lang yun mga ka-travel, nakita ko. Kaya bago ko talaga pinili to, tiningnan ko muna lahat ng mga ano ko, Kailangan kong dapat malaman. Number twelve mga ka-travel na reasons kung bakit ito si NMAX mga ka-travel. Fully digital na siya mga ka-travel. <laughs> Na ba yan? Hindi ako nakaka... <laughs> Fully digital na siya mga ka-travel. Oh. Yung instrument panel niya. Tapos may orasan mga ka-travel. Yan yung ano ko dito. May orasan. Ayan. four twenty-three P M Ano? May orasan mga ka-travel. Marami kang pagpipilian dyan. Oh. Ayan. Battery. T C S. Actually, itong T C S din mga ka-travel, sabihin ko sa inyo, magandang features din to. Ano? Kasi, ano, kunyari, madudulas yung mga dinadaanan nyo mga ka-travel. Um, um, yung pag-ikot ng gulong nyo, binabalance yung sa ulian at saka sa unahan. Na-try ko na yan mga ka-travel nung ano, mabuhangin. Na-try ko na yan. Tapos, medyo, yung pagbirit ko ng throttle, medyo hindi siya ganun ka, ano, nagtunog yung engine. Kaya binabalance niya yung dalawang gulong. Tsaka di ka talaga may skid. Isang magandang feature din yan mga ka-travel, pero di ko naman yan napapansin masyado. Pero goods na, meron dito si ano, Yamaha NMAX, yung T C S na yan. Ayan oh. Yung oil, ayan. Yung V-belt, nakatakbo na tayo ng two thousand six hundred twenty-two. Sabi, tapos may trip one, trip two. Maano mo talaga mga ka-travel kung ano masusukat mo, di ba? Ano siya? Yung orasan, malaking tulong. Yung sa R S natin, walang orasan. Titingin ka pa talaga sa cellphone. Ito dito, hindi ka na titingin. Ano? Grabe. Number thirteen na reasons mga ka-travel kung bakit ito si NMAX. Yung capacity niya mga ka-travel sa kanyang ano, fuel capacity is seven point one liters. Unlike dyan sa ating ano, ano, sa R S one fifty natin, four point one liters lang yan. Kaya pagas ng pagas ka palagi eh. Dito, seven point one liters. In my own lang ha, malaki naman talaga yung sa Honda. Sa Honda A D V, malaki talaga yung kanilang ano, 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 fuel capacity. Pero itong seven point one mga ka-travel, malayo na yung napupunta mo mga ka-travel. Ano, hindi na, hindi ka na masyado nagpapagas ng pagas. So malayong malayo talaga yung mapupuntahan mo. Pero nalamang nalamang doon si A D V kasi parang mas malaki yung kanyang ano, fuel capacity. Ano, parang mas malaki. Hindi ko lang ano nakita sa review. Basta pa alam ang pagkakaalam ko, medyo malaki ng konti. So ayan yung ano, fuel capacity. Tingnan natin dito ha. Fuel. Yan, tapos may nalagyan na siya dito mga ka-travel. Oh. Ilagay mo na dyan. So pag nagpagas ka, kahit hindi ka na gano, bumaba, dyan na. So ayan mga ka-travel, yun yung mga thirteen, thirteen reasons ko kung bakit si NMAX ang napili ko. Ayan yung mga ka-travel, ibibigay ko rin sa inyo yung mga negatives dito. Promise mga ka-travel, in my own opinion, in my own experience, ibibigay ko rin sa inyo yung negative dito sa NMAX one fifty-five version two point one. Ibibigay ko sa inyo, promise mga ka-travel. Abangan nyo sa next video natin. Yan yung ano natin, prioritize na sa next video. So ayan mga ka-travel, maraming salamat po sa inyo, no. So don't forget to ano, subscribe on my YouTube channel mga ka-travel. Marami pa, marami pa tayong pag-uusapan pagdating sa mga motor-motor. Ibabalik ko mga ka-travel yung YouTube channel natin sa pagmumotor dahil ito talaga yung hilig ko. So bonus na lang yung mga lugar na mga napupuntahan natin sa ating vlogs. So ayan mga ka-travel, thank you so much.